Ang fuel.
Mhm.
Okay, partner, ano ang ating main topic?
Ay, nako, sige. Yes, partner. Eto. House bill proposes to penalize road rage.
Yan.
Okay, may tanong bago tayo, partner, talakayin.
Ah, sige.
Okay, sige. Kayo ho ba ay pabor o hindi dito? At bakit?
Sa Road Rage Act?
Sa road, dapat ha?
Ah.
Oo.
Ayan.
Parusahan.
Alam mo, kasi partner, ito ba't nagkaroon to ng road rage ha?
No, partner, yung involved sa road rage. Oo.
Hindi ko alam kung kailan to ginawa, partner. Pero nataon ba to because nagkaroon ng issue <clears throat> doon sa siklista saka sa police, ex-police?
Mm.
<clears throat> Diba? Kaya ba sila gumawa? Pero sabi ko, syempre ito binasa ko, partner. Okay, binasa ko to. Pero feel ko, hindi siya dapat ipasa.
Ang itong
Itong Anti-Road Rage Act na to.
bill na to, how
Oo. Sana ito maaral mabuti. Kung gusto niyo gawa ng batas na to, aralin mabuti, partner. Baka mangyari niyan parang medyo palpak katulad ng SIM card registration.
pero hindi ba dapat ako partner kasi dahil sa nakikita naman natin kung ano ang ano to, ang mga nangyayari dahil dito sa road rage. Paminsan nga may mga talagang napapatay, partner eh, dahil hindi nila makontrol yung kanilang galit, di ba? Oo. Kaya sa akin, sa tingin ko, medyo ano, partner, tama lang din siguro na magkaroon tayo ng ganitong klaseng batas.
Oh?
Eh baka, partner, kung may batas na tayo patungkol sa road rage, eh mabawasan ang ganitong klaseng mga insidente sa daan. At hindi, partner, umabot pa sa hindi magandang ano, partner, di ba?
Partner.
Pangyayari.
Kung may ganitong batas, dapat magkaroon na rin sila ng batas ng crime of passion.
Mhm.
Bill.
Mhm.
Kasi anger din yun.
Uh-huh.
'Diba? So, bakit wala? Na ito lang sa akin, partner. Pag sinabi mo kasing rage, galit yun eh.
Mhm.
It's emotion.
Yes.
Emotion yan.
Oo.
And sometimes, yung emotion, nangyayari. 'Diba?
Mm.
Nangyayari yan.
Mm.
Diba? Kahit sabi mo minsan gusto mong kontrolin, pero nangyayari yan.
Mhm.
Okay, partner. Halimbawa, kasi ang sinasabi lang dito sa policy na to, ang sinasabi ay dapat daw na kaya to gagawin, yung policy dito is para daw Maproteksyonan. No? To protect all
Mhm. Mm.
road users from all the acts of road rage.
Mhm. Mhm.
'Di ba? Magandang panukala, partner. Pero ito ba eh madaling gawin? Kasi sinabi mong all hindi mo maiiwasan ang emosyon ng tao, partner.
Mm.
Kahit ikaw, may mga pagkakataon, don't tell me hindi ka nagagalit.
Mhm. Pero nakokontrol.
Oo, nakokontrol siya.
Mm.
Pero, pag dumating yung time na ganon, na nagmura ka, because of bugso ng damdamin, hindi mo yun napipigil.
Mm. Mhm. Mm. Na pero pag may batas, eh may ay nako.
Partner, isipin ko muna, may batas.
Oo. Ay nako, hindi pala ako pwedeng may batas.
Oh, ay nako.
Makukulong ako. Kaya kontrolin ko yung galit ko.
Oh, sige, partner, ha?
Oo.
Sige, tignan natin, ha?
Oo.
Tignan natin kung paano ka magre-react dito sa batas na to.
Oo. Sige. Oo. Oo.
Okay. Una, i-define natin yung road rage.
Mhm.
Ano dyan yung definition? Ang sabi niya dito, refers to the aggressive, hostile, or violent reaction in traffic or on the road by the motorist which may include the following. So dito pa lang aggressive, hostile, and violent, partner.
Mhm.
So anong degree ba ang pinag-uusapan nating aggressive, hostile, or violent?
Mhm. Okay.
Di ba?
Mhm.
So, kapag ka ba ikaw ay nag-dirty finger, oh, hostile yun.
Mhm. Mhm.
Di ba? Halimbawa, may kumat sa'yo.
Mm.
Nag-dirty finger ka. Okay sa'yo, makulong ka na.
Ah, di naman ganun kabigat, partner, dapat.
Oh, di ba? Oh, sige.
Oo. Okay. Ako, pabor ako dito, partner, ha.
Oo.
Dito sa House Bill to penalize road rage, ha. Oo. Pero dapat din, partner, hindi naman kaagad-agad. Okay? Pero sa akin, ha, yung umabot na, partner, na alam mo yon na hindi na maganda yung gagaya nung ano to, partner.
Kasahan.
No. Okay? Dahil sa nangyaring road rage. Ayun, pwede mong i-apply yung batas doon.
Eh, partner, di ba nagkasanga ng barel? Di ba?
Oo.
Ano yun? Threat, di ba?
Oo.
Grave threats yun, di ba?
Mhm.
So, anong gagawin ko pag may ganitong batas?
Oo.
Nagkasa ako ng barel, magiging liable na ako sa grave threats? Magiging liable pa ako sa Road Rage Act?
Oo.
Dalawa?
Para patong-patong.
Partner. O sige, ang penalty dito, ha, ang grave threats hanggang 6 months lang.
Mhm.
Ito, ang penalty dito, basta naging violent ka lang, partner.
O ilang taon?
Sige, pagdusahin kita hanggang 1 year.
Oo. You see? So, mas mabigat. So, medyo, oo.
That's why, partner. But this is very unreasonable.
Oo.
Partner, you cannot control sometimes your anger.
Mhm.
Di ba? Normal sa tao, anong gusto mo lagi pag nabangga ka, nakangiti ka?
Sige nga.
Na pero partner, okay. <clears throat> Ang paparusahan naman dito kung sino ang lumabag.
Okay, sige.
Oo, kung sino ang oo.
Dalawa tayo nagkabanggaan.
Oo.
Sumigaw ka. Sumigaw ako.
Oo.
Nakita ng pulis.
Oo.
Yung pulis pwede tayo i-demanda. Okay sa'yo?
Tayong dalawa.
Tayong dalawa.
Oo.
Okay sa'yo yun. Kahit nagkasundo tayo, o bayaran mo na lang, may insurance naman ako eh.
Oo. Oo. Well, kaya nga siguro ang purpose ng batas para maiwasan yon at idaan sa mabuting usapan. Ay, mag-ayos kayong dalawa.
Eh, no, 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 no.
Oo.
You cannot do that.
Oo.
Nagsigawan na tayo.
Oo.
So we already committed the crime. Kasi naging violente tayo sa isa't isa, nagmurahan tayo ng PI ng PI.
Mhm. Oo. Oo. That's already a violation.
Eh, so, nakita ka ng pulis?
Oo.
Anybody can, yung government can file a case against you because of this bill.
Oo. Mhm.
Okay sa'yo?
Oo. Kahit nagkaayos na kayo sa dulo.
Kahit nag-ayos kayo sa dulo.
Oo.
Okay sa'yo because you already committed the crime.
Mhm. Oo.
O, kulong tayong dalawa. Nag-away lang tayo, ha? Dahil nagkasundo naman tayo, kahit nagkasundo tayo, nag-away pa rin tayo.
Oo.
Pwede tayong kumakulong. 1 year.
Mhm. Oo.
Okay ba? Reasonable ba?
Ah. Hindi.
Oh, sige, hindi.
Hindi.
Di ba?
<laughs> Kasi nagkaayos na nga sa dulo, partner eh.
Kaya nga eh.
Oo.
Oo.
Nagkaayos na nga sa dulo.
Oh, kaya itong batas na to, partner, ang gandang tignan.
Mm.
But you have to analyze every word.
Oo. Well, oo. Well, kaya nga sinasabi ko nga, partner, pag-aralan ang bawat provision rito.
Yes.
Okay, wag naman sobrang harsh, di ba, partner? Yung konting ano lang.
Saka partner, nagiging redundant ito. Kasi partner, pag ako naging violent sa'yo, partner, nagkasa ko ng barel, I can also be held liable na for grave threats, partner.
Mm. Mm. Mm.
Nandiyan na yan sa Revised Penal Code. Ha?
Okay.
O halimbawa nagkasuntukan tayo, partner. Hindi pala. Sinuntok pala kita, partner. Ha?
Oo.
Dahil nainis ako sa'yo, nasuntok kita. O binatukan pala kita. O, di ba? I can already be held for slander by deed.
Mm.
Nasa Revised Penal Code yan.
Mm.
So, ibig mong sabihin, okay, ang slander by deed, if I'm not mistaken, parang 2 months lang ang penalty nito, partner.
Mm. No, you see, kaya nga, partner eh.
Mababa lang to eh. Oh,
Maybe yan ang dahilan kung bakit sila dinagdagan ng pangil.
di ko makita, partner, ang reason para dagdagan ng pangil, partner.
Mhm. Mm.
Because you can only be held liable for other crimes na.
Mm.
Bakit mo dodoblihin? This is a special penal law.
Mhm.
Hindi siya included sa Revised Penal Code. So pag sinampahan kita ng grave threats, pwede kita sampahan ng road rage for one act lang.
Mhm. Mm. Okay.
So that's unreasonable. Di ba? Oh, another one, may definition tayo. Ryan, pakilakihan natin yung definition <clears throat> ng road rage.
Okay? And number one is wild, ayan na partner ha, wild gesturing at the other concerned party or any of his, her passengers, partner.
Oo. Mm.
Passengers. So, jeepney driver, bus driver, okay?
Okay. Okay.
Yung mga angkas-angkas, kasama.
Kasama din.
Okay? So,
Kasi paminsan naman talaga, partner, hindi lang naman involved rito sa road rage yung mga pribadong sasakyan. Meron din tayong mga nakikitang involved rito, yung mga pampubliko, di ba? Paminsan parehong driver ng jeep, parehong angkas, nagsusuntukan, di ba?
Yes.
O, bus driver.
Yes.
So, dapat lahat. Oh.
Oh, halimbawa partner, ikaw na yung driver, ako yung passenger.
Oo.
Galit ako sa'yo.
Oo.
Bakit ang laki ng sinisingil mo?
Mm.
Tama ba yung ano mo, metro mo sa taxi?
Mhm.
Di ba? Medyo galit ako, di ba?
Mm.
Oh. Galit ako.
Mhm.
Sabi ko, mandaraya ka eh.
Mm.
Akong passenger, pwedeng ikulong.
Mm.
Parte ako ng road rage.
Okay.
Oh.
Oo.
Pag sumigaw ka, bakit mo sasabihin mandaraya ako? Ayaw mo lang magbayad.
Mm.
Di ba? Oh.
So, ikaw pa ngayon ang may kasalanan.
Pwede ka rin makulong. Di ba? Yun yun, partner. Ibig ko sabihin, any act ba ng awayan?
Mm. Oo.
Which is sometimes normal.
Pero hindi ba maganda? Pero hindi ba maganda, partner? Kasi ito ay binibigyan, ito, ano bang termino na dapat kong, itinuturo ito ng disiplina yung publiko sa daan. Okay, alam natin na lahat tayo may karapatan. Oo. Pero siguro, pwede namang idaan lahat yan, partner, sa magandang usapan at hindi hahantong, partner.
Kaya mo bang hindi minsan uminit ng ulo?
Diba? Oo. Uminom ng Calci Black.
Oh, di ba?
<laughs> Inom na lang ako ng Calci Black.
Hindi, ang tanong ko. Oo, di ba? Hindi.
<laughs> Para matawa ka, partner. Iinom na lang ako ng bago ako magmura. Okay?
Oh.
Para mapigilan <laughs> yung pagtaas ng presyon ko, partner.
Oh.
No. Prinomote ko pa yung <laughs> Oh, sige, partner.
Nako. Oh.
Go, okay, go ahead.
So, hindi, tingnan mo, partner, ah.
Joke lang yon. Oh.
Ano yung wild gesturing? Sige, give me an example of wild gesturing. Na pwede ka na makulong habang nasa daan ka.
Eh yung, well,
Oh, sige, dirty finger lang.
yeah, that's one.
May biglang dumaan sa'yo.
Mm-mm.
Motor.
Mm-mm.
Kunyari, ano nga, nakat ka.
Mm-mm.
Oh, bigla kang gumanon.
Mm-mm.
Dirty finger.
Mm-mm.
<laughs> Dirty finger ka.
Mm-mm. Mm-mm.
<laughs> O kaya ano, yung fist. Ganyan. Oh, ganyan.
Oo, oo. Mm. So, violation na yon.
Is that a wild gesturing? Napaka-general ang definition dito.
Yun,
Oh, okay? Pag nagganon ka, partner, kulong ka na ng Up to 1 year. 6 months to 1 year.
Oo. Oh, diyan ako hindi sumasang-ayon, partner.
Di ba?
Diyan ako hindi sumasang-ayon. Dapat kasi pag-aralan nila mabuti. Huwag naman sobrang ano po pangkalahatan ang magiging parusa rito. Kasi kung pangkalahatan ho at hindi po espesipiko, eh talagang medyo mahirap din ito, partner, di ba?
Yes.
Para sa mga motorista.
Yes.
Oo.
Oh.
Eh anong gagawin nila? Eh di maglakad na lang para hindi.
Oh, hindi na partner.
Oo.
Lagyan ng band-aid ang bibig.
Ang bibig.
Saka yung kamay, posasan, wag nang kumilos.
Eh, di. Oo.
Wag maging emotional ka na lang para kang robot kasi dapat wala kang feelings.
Eh, so, paano ka pa mag-drive?
Wag na, uwi ka na sa bahay, wag ka na umalis. Kasi makukulong ka pala kapag ka nagkataon na nagalit ka.
Hindi. Oo. Again, okay, sinasabi ko nga, partner, magandang batas.
Di ba?
Okay, para sa akin, partner, okay itong batas na to.
Oh. Pero,
Kung nakikita, kasi napakarami ng ganitong klaseng insidente, partner, eh. At mukhang hanggang ngayon patuloy pa rin itong nangyayari sa daan at ang masaklap pa rito, humahantong paminsan, partner, sa sakitan.
Pero partner,
At paminsan, partner, di ba? Sa patayan pa.
patayan, yes.
Yun ang pinakamasaklap dyan eh.
Pero, kung may napatay, anong crime ang dapat mo isampa?
At Mhm.
Homicide!
Oho.
Bakit kailangan pa to?
Mhm.
Homicide na to eh.
Oo.
Napatay mo, homicide.
Oo.
Oh, ibig mo sabihin, pag may road rage to, sabi ko nga, di dapat may crime of passion.
Oo. Oo.
So pag napatay nung lover yung isa, may kaso na siya na murder, may kaso pa siyang Crime of Passion Act kung gagawa ng ganon.
Oo. Oo.
Kasi anong pagkakaiba ng road rage sa crime of passion?
Oo. Oo. Oo.
Diba? Oh, ito number 2, partner, cursing or using bad language or any form of verbal insults.
Mm.
Oh, yung mga nadidinig natin sa Senado, partner.
Mm.
INUTIL, B-O-B-O-B-O.
Mm.
Ay, sumobra yung spelling ko. B-O-B-O. Diba? Insult yun!
Oo.
Bakit sa road rage lang?
So pag ikaw ay <laughs> partner, nagmura, so ano yung ano dyan? Penalty?
Oh, yun pa rin. 6 months.
Imprisonment.
6 months to 1 year. Hindi lang yan, partner, ha?
Mm.
May fine ka pa ng 50,000 to 100,000.
Oo, di ba? So at least, oo.
Nag-PI ka lang? Ano?
So at least, di ba?
<laughs>
Oo. Dahil sa alam mo, pag ikaw ay nagmura, eh pwede ka palang makulong.
Hello?
So hindi mo na gagawin, mapipigilan mo yung partner. Eh, kasi kung magmumura ako, di itatago ko na lang to.
Partner.
<laughs> Yung galit ko, di ba?
Partner. Pero alam mo ba na sinabi ng Supreme Court, ang PI, hindi siya oral defamation.
Oo. Anong sabi? Oo. Ganon?
Oh, paano to?
Oo. Bakit?
Kasi it's an expression of anger.
O, hindi baka po, oo. Oo.
Ang sabi ng Supreme Court ha, saying PI mo, not slander, just expression of anger.
Mhm.
So si Supreme Court nga naniniwala na nararamdaman natin yung anger.
Mm. Sa ibig sabihin,
Hindi ka nga madidemanda sa pagsalita ng PI eh.
hindi, oo. Kahit ano to, ang tawag rito, pupwede ka na magsabi ng PI na hindi ka pupwedeng sampahan ng kaso, pupwede kang magmura.
Yes, kung galit ka.
Ah, kaya pala si dating Pangulo, PI ng PI.
Oh! Yeah, kaya nga pinagtanggol si PI tuloy.
<laughs> Oo.
<laughs> Kaya nga pinagtanggol si Pangulong Duterte because of this decision.
<laughs> Oo. Kaya pala, oo.
Diba?
Kasi yan pala ay hindi violation, partner.
Yes! Diba?
Oo.
So, ang Supreme Court naniniwala na ang pagsalita ng PI saka yung mga expression of anger, eh hindi oral defamation.
Oo.
Tapos ipapakulong mo because of the road rage. Supreme Court believes na there's anger.
Oo.
Na we experience anger.
Oo, oo.
Diba? Kaya nga hindi ito pinapakulong eh.
Paano, partner, pag naipit ka sa traffic at galit na nakabukas yung bintana mo?
Oh. Shucks.
Oo. Nag-ano ka.
Shit.
<laughs> Tapos may traffic enforcer.
Oo.
Kulong ka?
Diba? Sa sarili mo. Ito ah, sa sarili mo <laughs> involved, diba?
<laughs> Walang involved, ah. Oo. Galit, dahil late ka na o 'di ba?
Yeah. Oh. Oh.
Or ilang oras ka nang naipit sa traffic.
Sobrang traffic dito.
Oo.
Oh.
Mura na mura ka doon sa loob.
Road rage yun, partner.
Kulong ka?
Oo, up to 1 year.
Ay, hindi na ako pabor dyan. <laughs>
Diba?
Ay, nako.
Oh, yun yun.
Oo. Wag na yan, wag na yang ipasa.
Oh, <laughs> diba?
Nga, pati yung kasama.
Kaya nga, o any.
Hindi, ako naman, partner.
Diba?
Oo.
Ito pa, yung definition, partner, violent behavior in traffic or on the road by a motorist.
Oo. Oo.
Hindi niya sinabing against anybody, by the motorist. Kung ikaw, sinasabunutan mo yung sarili mo, nagwawala ka na doon, road <laughs> rage na yon.
Oo. Oo. Sa loob ng sasakyan mo, kulong ka.
Oh, diba?
Well, ako naman, partner, dapat muna pag-aralan ng mabuti.
Mm. Mm.
Okay? Lalo't higit yung mga provision rito.
Oo.
Oo.
Ito, partner.
Kasi,
Ito mo to. Number 3. Physical attack at another. Ito, may involved na another to. Or an attempt thereof. Partner. Ganito ha. Susunggaban kita kunwari, partner. Oh. Pag may physical attack, partner, tandaan natin, pag sinabi natin physical attack, ito ay pwedeng mag-result ng physical injuries, di ba? May assault dito. So tandaan natin, kapag ka merong assault or meron ng physical injuries, meron na tayong case dito eh, na pwedeng isampa, partner eh.
Pag nasugatan ka, physical injuries. Depende sa level ng sugat mo, partner.
Mm.
Pwedeng slight, pwedeng less slight, less serious, tapos pwedeng serious. Depende sa natamo mong injury. So, kung halimbawa nag-away kayo, di ba? Natanggal ngipin mo, isa, nagsuntukan kayo.
Mm.
Pwede mo na siyang idemanda ng serious physical injuries, partner.
Mm.
Tapos sasamahan mo pa ng road rage. Eh kaya nga kayo nag-away because may galit, nag-init ang ulo niyo. So tapos dalawang case ang ipa-file sa'yo. That's impossible. 'Di ba? Saka any attempt thereof, partner, gaganyan pa lang kasi.
Mm.
Ganyan pa lang. Attempt na yun, di ba? Attempt na. Oh, kulong na ako. Or any attempt po, partner. Oh, another one, partner. Reckless driving. Sige, bigyan mo ako ng example ng reckless driving. Ako inisip ko kahapon, swerving eh.
Mm.
Ano sa'yo? Beating the red light.
Ano yeah, that, oo, correct.
Oh, sige! Nag-beat ka ng red light kasi dilaw.
Mm.
Diniretso mo.
Oo.
Diba partner, itong reckless driving, pag nag-beat the red light ka lang, traffic violation lang to, wala tong kulong.
Traffic violation yun. Mm.
Pero dito partner, nag-beat the red light ka, 6 months to 1 year ang kulong mo.
Mm. Oo, di ba? At least nilalagyan mo ng disiplina. <laughs> Kasi oh, kasi dito naman ang dami talagang abusado mga driver kaya diyan nag-uumpisa lahat, partner.
Pa rin, disiplina pa rin, partner. Ah.
Yung ano to eh, yung gulo sa daan.
So, okay ka lang kung napunta ka sa may gitna. Halimbawa, may pagkakataon ganito, partner, ha?
Oo. Oo.
Ah, alam ko, guilty ka rin dito.
Oo.
Go!
Oo.
Ayaw mo sumagot. <laughs> Ayaw mo i-admit, ha?
Nangyari kasi <laughs> sa may Pasay, partner.
Di ba? Kita ko yung mata mo, eh.
<laughs> Sige, sige, partner.
<laughs> Di ba? Di ba? Go ka pa lang, partner.
Oo.
Tapos biglang magdidilaw, pero nandun ka na sa may bungad, eh.
Correct. <laughs> Tapos naging red, nasa gitna ka.
Diba? Ano? O, reckless driving ka. Okay ka. Bigla kang tikita ng pulis, nandun ka, pero pupusasan ka na niya.
Oo. Oo.
Kasi committing the crime ka na.
Oo.
Diba? Hindi siya pwedeng ganun, partner.
Kaya nga, partner, okay, pag-aralan talaga ng mabuti itong proposed bill na po, to, partner. Yung penalizing yung ano to, road rage. Oo. Kasi para nang sa hindi naman masyado, partner. Oo. Magiging ano sa
I-define nila mabuti ano yung road rage.
Mm.
Eh, tingin ko nga kasi, partner, itong road rage, hindi siya dapat kasi redundant na to.
Mm.
Ang awayan sa kalsada, the same as awayan na nandoon sa Revised Penal Code. So, wag nang paulit-ulit kasi magdadalawa tayo ng katulad nito, partner, ah. Ito.
Oo.
Kapag ikaw, sabihin ko lang po kung paano nagkakaroon minsan ng dalawang kaso sa isang act.
Mm. Mm.
Parang magiging ganito to, partner, kaya delikado to.
Mm.
Nag-issue ka ng cheque, partner. Tumalbog. 'Di ba? So, 'di ba ang kaso dito, estafa? 'Di ba?
Mm.
Estafa to kasi tumalbog eh. Ngayon, because merong bouncing checks law, Diba?
Mm.
Na no matter what, basta tumagbog yan, tumalbog yan, in good faith ka or in bad faith ka, masasampahan ka rin ng violation ng BP 22, yung bouncing checks law.
Mhm.
So may kaso ka ng estafa, may kaso ka pang BP 22 sa iisang cheque.
Mm. Okay.
So, dalawa ang pagdurusahan mo because the BP 22 is a special penal law.
Mhm.
Diba? Magkaiba sila doon sa revised penal code.
Mm.
So dito, partner, pag ikaw, nagkasuntukan kayo, diba? Pwede ka na makasuhan ng physical injuries under the revised penal code.
Mm.
Pwede ka pang kasuhan dito sa Road Rage Act dahil lang sa isang action.
Mhm. Okay, mga kasama, partner.
So, paano? Hanggang bukas magkita at magkarinigan tayo. Ako po si Atty. Claire Castro, nagpapalalang, huwag tulugan ang inyong karapatan.
Mga kasama, ako naman pong inyong lingkod, Radyo Manrod Marcelino. Sama-sama ulit tayo bukas kasama ang ating nag-iisang abogada ng bayan dito pa rin sa Usapang
Usapang Batas.
Ang Abogada ng Bayan, Attorney Claire Castro at
Batas.